2 taon matapos ang pandemya, ang dami nang nabago. Aba, may kuryente na kami. Dati, di ako makapag-aral dahil kandila lang ang meron kami. At hindi rin ako makasali sa online class kasi wala nga kaming kuryente. Internet pa kaya? Buti na lang, bumalik na kami sa classroom. Nakikita ko na ulit ang mga kalaro ko. At kung dati, hindi ako makasagot sa klase, ngayon, nakaka-recite na ako dahil nakakapag-aral na ako sa bahay. Si tatay din noon, alala ko, problemado kung saan siya kukuha ng pangkain namin. Binaha kasi yung palaya namin nung bumagyo eh. Buti na lang nabigyan siya libreng binhi na itatanim galing sa pamahalaan. Ang nanay din, halos kung saan-saan nangungutang para makabili ng ulam namin. Ngayon, sa Kadiwa na siya bumibili. Mura na, may naitatabi pa siya para sa mga gastusin ko sa school. Si ate naman, dati umuuwi yun na para bang dinaanan ng tren, pawisan, lukot-lukot ang damit, kasi halos wala siyang masakyan eh. Ngayon, dahil sa inayos na ang rute ng bus, mabilis at ligtas na siyang nakakauwi at may dala pang pasalubong para sa amin. Si kuya din, dati puro bulakbol lang ginagawa. Nawalan kasi siya ng trabaho ng pandemic eh. Buti na lang natanggap siya sa isang bagong bukas na pabrika. Alala ko rin noon, ang daming bawal. Hindi kami makapaglaro sa labas dahil walang ilaw ang mga poste. Ngayon, nailawan na ang mga poste sa daan, kaya libre na akong makapaglaro sa labas at wala na rin panganib. Ang daming nangyari sa amin noon, pero mabilis din kami nakabangon mula sa madilim na nakaraan. Parang biglang lumiwanag ang mundo ko. Natatanaw ko na ang pag-asa ng magandang bukas para sa aking pamilya. Hindi katulad noon, ang sarap mabuhay ngayon, lalo na ngayong Kapaskuhan. May mga handaan, ang daming umiilaw, masasaya ang mga tao, marami pang pwedeng pasyalan. Talagang masarap mamuhay sa isang bansang may pamahalaan, tunay na may malasakit sa mamamayang gaya namin. Isang bansang nagkakaisa tungo sa kaunlaran ng lahat. Kaya paglaki ko, gusto ko rin makatulong tulad ni Kuya Azer Cajegas. Gamit ang kaalaman niya sa siyensya, kanyang nililinis ang tubig ilog para magamit bilang inumin tubig. Sa katunayan, Nanalo siya ng second place sa ginawang Philippine Water Challenge gamit ang Hydrophilia Technologies at nakatulong para sugpuin ang diarrhea outbreak sa Davao de Oro. Pero sabi nga ng ate ko, kahit bata pa lang ako, kaya ko nang makatulong sa bansa, gaya ng pagiging matulungin at disiplinado. Kaya ngayon pa lang, pag-iigihan ko na ang pag-aaral ko. Para paglaki ko, handa akong maging sundalo para protektahan ang bansa ko at ang nagpapasaya sa pamilya ko. Ito na nga yun, ang tinatawag nilang Bagong Pilipinas.